Ko nakatuwang sa wedding ano, na isang contractor. Naikwento niya on the side, sabi niya, malala na talaga ngayon kasi ang kalakaran ngayon is 2015. Ano yung 2015? Dalawang tao, pero nakagross na raw yon sa isang house. Ano? Hindi ko na-identify kung anong house yon. 20% and 15% doon pa lang sa isang chamber. Hindi pa raw kasama yung ahensya, hindi pa kasama yung ibang yung mga lokal, at minsan sa mga lugar na malakas NPA, hindi pa kasama yung para sa NPA.
Tama. Lokal.
So nakakalungkot kasi kung 35% na kaagad, hindi pa lumalabas sa Kongreso, eh talagang pwedeng tama yung sinasabi ni Mayor Magalong na aabutin talaga na halos wala nang maiiwan sa proyekto. And that's the reason why kung na-experience ninyo, right after the heavy rains, di ba, week long yung ulan, hindi lang baha, yung potholes.
Grabe.
Kababago-bago ng kalsada, bakit naglalaki, parang kasinlaki ng palanggana yung mga butas sa kalsada na talaga maiinis ka kasi masisira yung sasakyan mo. So, ang dahilan nun, kasi substandard, kasi saan kukunin ng kontraktor yung babawiin nila sa kanilang puhunan, pati yung konti nilang naiwanang tutubuin, kung hindi sa substandard na materials. Kasi nga, ang laki na ng kalakaran. This must be stopped. This must be corrected by way of legislation, by way of oversight. I don't care if it